Mga kaibigan, nitong mga nakaraang araw ay naging usap-usapan sa social media ang sikat na American rapper, producer at record executive na si Sean John Combs o mas kilala sa pangalang Diddy. Isa si Diddy sa pinakamakapangyarihan at maimpluwensyang tao sa U S kung saan nagsimula ang lahat noong November ng twenty twenty-three nung kinasuhan siya ng kanyang ex-girlfriend na si Cassandra Ventura at sinabing kabilang siya sa iba't ibang iligal na gawain katulad ng human trafficking at drugs. Lahat ng to ay itinatanggi ng rapper, kasama na ang alegasyon na assault sa kanyang ex-girlfriend na nangyari noong two thousand sixteen sa isang hotel kahit na may C C T V footage na nakunan. Dito na nagsimulang magsulputan ng iba't ibang teorya at konspirasi tungkol sa kanya na ating pag-uusapan sa videong ito. Maraming teorya lalo na sa TikTok ang nagsasabing sangkot si Diddy sa iba't ibang karumal-dumal na krimen katulad ng pagkamatay ng iba't ibang sikat na celebrity sa Hollywood at music industry. Unang teorya mga kaibigan, ang sikat na kanta ni J. Cole na pinamagatang She Knows.
She knows.
Kung titignan natin yung lyrics ng kanta, nagbanggit siya ng pangalan ng mga yumao na celebrity na sina Aaliyah, isang American singer, Left Eye, isang rapper at songwriter, at ang King of Pop na si Michael Jackson. Silang tatlo ay namatay sa pare-parehong araw ngunit magkakaibang buwan at sinasabi ng iba na isa raw si Diddy sa likod ng mga trahedyang ito. Kung ide-decode natin ang petsa ng kanilang pagkamatay, una, si Left Eye ay pumanaw sa ikaapat na buwan ng taon, April twenty-five, two thousand two, at kung titignan natin ang ikaapat na letra sa alpabeto, ito ay letter D. Pangalawa, si Michael Jackson naman ay pumanaw noong June twenty-five, two thousand nine at ang ikasyam na letra ng alpabeto ay letter I. At gaya nga ng sabi ko kanina, lahat sila ay namatay sa pare-parehong araw at kung titignan natin ang ika twenty-five na letra sa alpabeto, ito ay letter Y. Kung ito ay ikokonekta natin sa isa't isa, ay lalabas ang mga letra na bumubuo sa pangalang Diddy. Hindi lang yan mga kaibigan dahil kung pagsasamahin din natin ang araw ng pagkamatay ng tatlo, ang lalabas ay number seventy-five. Alam nyo ba na ang ibig sabihin ng numerong to sa numerology ay last, na kabilang sa seven deadly sins? Ngayon, kung iniisip nyong nagkataon lamang ang lahat ng to, ay pakinggan nyo ang mga susunod ko pang sasabihin.
Ayon sa producer na si Rodney Jones, ay meron daw nangyayaring hindi maganda sa mga party na isinasagawa ni Diddy. Kamakailan nga lang ay nag-file siya ng lawsuit patungkol dito na nagsasabing sa mga party ni Diddy ay meron daw mga underage sex workers ang nag-e-entertain sa mga bisita nito. Dito na nagsimula ang connotation na "There's no party like Diddy's party" na binanggit din ng isa sa mga all-time greats sa basketball na si LeBron James.
Hey, everybody know ain't no party like a Diddy party, so. Yeah.
Pangalawang teorya mga kaibigan, sinasabing sangkot din si Diddy sa pagkamatay ng sikat na rapper na si Tupac Shakur. Bago nagkaroon ng alitan sa pagitan ng East Coast at West Coast noong nineties, ay naging magkaibigan muna si Biggie at si Tupac na parehong galing sa dalawang grupo na to. Kaya lang di rin nagtagal ay nagkaroon sila ng away at dito na nagsimulang uminit ang palitan ng diss track sa magkabilaang grupo. Sa East Coast kung saan nagmula ang Bad Boy Records na pinamumunuhan ni Diddy, at sa West Coast naman ang sikat na grupo na Death Row na binubuo nila Suge Knight, Doctor Dre, Snoop Dogg at Tupac. Ngayon may isang teorya kung saan nag-alok daw ng malaking pera si Diddy sa kung sino ang makakapagbigay sa kanya ng Death Row chain na pwede niyang gamitin sa kanyang music video. At noon ngang September thirteen, nineteen ninety-six ay pumanaw si Tupac dahil sa pamamaril, ngunit ilang araw lang bago ito nangyari, September seven, ay nagkaroon ng kaguluhan sa pagitan ng Bloods at Crips dahil may ninakaw na Death Row chain sa kampo ng Death Row na maaaring nangyari dahil sa reward na inalok ni Diddy. Pangatlong teorya mga kaibigan ay konektado naman sa isa sa pinakasikat na pop icon sa buong mundo na si Justin Bieber. Itong mga nakaraang araw ay sumikat ang phrase na Justice for Justin Bieber dahil di umano ay nakaranas din siya ng pangmamolestya dito noong siya ay fifteen years old. Kasabay nito ay nagtrending uli sa internet ang video na to ni Justin Bieber na nakasama niya si Diddy sa loob ng dalawang magkasunod na araw. Ayon pa sa ilang conspiracy theory, ang kanta raw ni Justin Bieber na pinamagatang Yummy, ang totoong nakatagong lyrics daw nito ay You Got That Young Me na sinusubukang i-expose ang nangyari sa kanilang dalawa ni Diddy labing apat na taon na ang nakakalipas. Noong September sixteen nga mga kaibigan ay tuluyan nang naaresto si Diddy sa kanyang mansyon sa patong-patong na kaso ng federal racketeering at sex trafficking. Ngayon, katakatakang sa kanyang mansyon ay may natagpuan ding isang libong bote ng baby oil at lubricants at dito napapasok ang pang-apat nating teorya kung saan sangkot na naman ang sikat na American T V show na The Simpsons na kilala sa kanilang mga predictions sa mga bagay-bagay sa ating mundo. Sa episode na to makikita natin ang ginaganap na malaking party sa isang mansyon at may isang karakter na kaparehong kapareho ni Diddy ang hinuli ng mga otoridad kasama nila Homer.
Dahil sa mga teoryang ito ay sinasabi ng ilan na tama raw si Kanye West sa kanyang mga akusasyon noon tungkol kay Diddy na umabot pa sa puntong tinawag siyang baliw ng mga tao dahil sa kanyang mga kwento. Kasabay nito ay ang muling pagkabuhay sa internet ng interruption ni Kanye West kay Taylor Swift sa award nito noong V M A two thousand nine at sinabing mas deserve ni Beyonce yung award.
Music, so thank you so much for giving me a chance to win a V M A award.
I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time.
Noong mga panahon kasi na to ay mainit ang kompetisyon sa pagitan ni Taylor Swift at Beyonce at nito ngang mga nakaraang araw ayon sa ilang netizens ay maaari daw na pinoprotektahan lamang ni Kanye West si Taylor Swift sa pwedeng gawin sa kanya ng kampo ni Beyonce dahil hindi nito nakuha yung award. Ginawa ito ni Kanye dahil si Beyonce at si Diddy ay sobrang close sa isa't isa na parang magkapatid na ang turingan. Inuulit ko mga kaibigan, ang aking mga binanggit ay pawang mga teorya lamang galing sa iba't ibang mga tao sa internet na mahilig sa mga ganitong klaseng conspiracy theory na akin lang pinagsama-sama at ibinabahagi sa inyo. Lahat ng to ay walang ebidensya na magpapatunay kung totoo at nasa sa inyo na lang kung ituturing nyo bang nagkataon lamang ang lahat ng to o ito ay konektado talaga sa isa't isa. Ikaw kaibigan, ano ang opinion mo sa issue na to? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.